Tapos na natin dito sa parte na to. At saka dito pinalagay ng may-ari yung plain steel plate sa loob. At niribit na lang natin to guys. Kaya kita nyo. Narivet na siya. Hanggang doon. Hatsing pa ako. Excuse me. Yan. Dito banda nasira yung welding ko. <laughs> Dito hindi na umandar yung welding ko kaya ito hindi ko natuloy. So ngayon okay na yung welding ko guys, na ayos ko na. So, ito ang minasilya nila kahapon. So, dito naman tayo ngayon. Dito, tapusin na natin to at saka ito na lang. So hopefully sana matapos na yung araw na to guys para ano, iba na naman ang gagawin natin. I-adjust natin yung ano, yung upuan ng sa driver seat kasi hindi nabubuksan. Dito. Mamaya ikukwento ko sa inyo.